Bale Aslagan. Naghahanap ba kayo ng murang mapapasyalan, guys?
At
Sobrang ganda pa ng lugar. twenty pesos lang yung entrance.
nakadating
Dating na nga kami dito sa Bale Aslagan.
pag
Pagkadating nga, nag-video na ako. Talaga naman nagandahan kami sa lugar.
sabi
Sabi ko nga mukhang maliit lang pero ang ganda. Matatanaw mo talaga yung bundok Arayat.
malapit
Malapit lang ito guys kung taga Pandacaqui kayo kasi doon kami nanggaling. Mga thirty minutes lang yata ang biyahe. Nakarating na kami.
o
Diba? Ako pa sigurado. Kasanting naman kene. Syempre, picture tapa. Pagkatapos nga naming magpicture guys, nag-live na lang ako kasi minsan tamad akong mag-post sa F B. Tara guys, silipin natin ang loob. O, may vlogger tayo, si Madam Pay. Ayun na nga, papasok na sila.
ay
Pero ako kailangan akong bumalik kasi nga kailangan ko nang mag-live.
Siyempre
Sinilip ko na muna yung loob para makita ko kung ano yung makikita nyo dito sa loob. Ayun na nga, nagbayad na si Mama Ea. twenty pesos lang yung entrance. Pero sulit naman guys kasi ang ganda sa mata, diba?
trans
Nagandahan din ba kayo guys? Kami kasi oo. four thirty na dyan guys, kaya medyo malilim na. Buti na lang di kami napaagang punta.
kaya
Kaya kayo kung gusto nyong pumasyal, pumunta na lang kayo bandang alas singko para presko talaga, hindi na mainit. Kaya mga four thirty mas okay din.
maraming
Maraming nagpupunta dito guys. Ito na nga, nakaakyat na ako agad, o, diba magic? Kasi nga nagla-live lang ako kanina. Ayan nga po sa taas, makikita ang bundok Arayat. Ang dami nga nagpipicture ng mga kabataan dyan eh. Ayan nga, makikita yun sa baba lahat. Ayan si Madam Pay, shout out! <laughs> Ang ganda naman! Kahit mapali talaga naman mag-video ko kasi kasanting yung view, sayang naman.
kahit
O diba?
on
Salita na akong salita. Akala mo naman maririnig nyo ako, eh voice over lang naman yung ginagawa ko. Bababa na nga tayo para kumain kasi nag-order na tayo kanina. Ayan yung mga kabataan. Dumating na din siguro yung order nila.
ayan
Ayan na nga yung mga na-order namin. Naka-live kasi ako nung nag-order kaya hindi ko na napakita. O, matcha, paborito.
meron
Meron nga tayong pizza, white pasta, at ang aking paboritong blueberry cheesecake. At iba-iba yung props na nakuha namin, na napili namin. May Java, ako matcha, si Tita Paige, uh, cheese and cream, Diyos ko, kakalingwang kepa.
cookies
Ayan, si Ma, uh, Spanish coffee.
Spanish latte pala. <laughs>
Siyempre, mag-uumpisa na tayong kumain. Siyempre, dakman kaya paining ka na akong paborito mo muna ay painlango ka na ako.
Mas
Masarap naman siya. Gustong-gusto ko naman kasi yung blueberry cheesecake.
makitikim
Tikim-tikim na rin tayo sa mga fries at pizza. Hindi crusty ang pizza pero may sarap naman.
kan
Yaman talaga yung mama nga.
sabi
Sabi nga nila, dito ako magaling sa pagkain. <laughs> Totoo naman. Ayan na nga guys, hindi ko maubos-ubos yung cake pero naubos ko rin yan.
ayan biruin
Ruin mo naman, di sasakit yung tiyan ko. Agisan ka nga gading matcha.
Ayan nga, inubos ko talaga yung cheesecake.
Kasi nga sayang two seventy per slice.
Lumabas na nga kami para mahabol namin yung sunset. O, anong gagawin natin dyan, ma? Magpipicture-picture muna tayo at nakapag-TikTok na din kami dyan ni Madam Pay. Grabe guys, ang ganda ng lugar, lalo na paggabi.
Grabe.
Mamaya ipapakita natin yung gabi. <laughs> Ipapakita natin yung mga ilaw-ilaw dito. Grabe naman si TinKhloe, ganyan mag-vlog. O tara na daw, sabi ni Madam Pay. Gusto kasi namin tignan yung mga nasa likod guys, yung may mga pool para mag-overnight.
Mag
I-inquire lang sana at tignan yung mga room kaso wala na daw office. Kaya ayun, nagtatanong kami paano, kung magkano. Tara guys, silipin na lang natin. Hindi ma-open yung mga rooms pero may makikita naman natin yung uh, pool kahit papaano.
O
Saan nakatutok yung camera? Oy, TinKhloe, makasindiya pa yung camera mo. Ayun, nasilip na nga namin yung pool.
ay
Tapos umupo na muna ako dyan sa swing. Nagpa-video nga ako kay Ma, Diyos ko. Malingap-ngap ko pa, balak mananakbag ko. Hindi ka naman mahuhulog dyan. Takot na takot ka pa mo.
Tin
Tinawag ko nga si Wax para magduyan kaso ayaw niya kasama.
ma
Malapit na nga yung gabi. Sinisindi na paunti-unti yung mga ilaw.
hihin
Hintayin talaga namin yung gabi guys para makita nyo naman paano dito pag gabi.
ang
Ang ganda ng mga ilaw. Syempre video-video tayo dyan.
it
Ito na nga yung sinasabi ko guys, kapag gabi, maganda yung mga ilaw. Kaya para sa inyo at para na rin sa amin, makita natin kung paano dito.
kayaw
Ayan na po ang mga ilaw-ilaw dyan.
Siyempre
Siyempre, picture-picture ulit tayo.
ah
Aalis na sana kami kaso ayun nga, may nakita kaming upuan. Kanina nga pala, ayan, nat nahuli yung video ko.
kan
Yan nga pala yung TikTok namin ni Madam Pay. Papakita ko na rin syempre, sayang naman. Ang galing pa naman namin dyan.
o dan
Dahil nakita nyo na, ito naman, o kasaya ko. Nebala mo na kung malati. Akala ni Dita Pay magpipicture kami. Hindi niya alam, video to. Kaya ayun, tuwang-tuwa siya. Nagpo-post pa naman din siya.
eto na
Nga yung kwentuhan na sinasabi ko. Ang lamig guys, kapresko. Tapos may nagpapatugtog pang malakas. O kanyaman, mag-chillax-chillax.
nakap
Kapag TikTok din naman kami dyan. Ginaya namin si Marian Rivera. Kaya in-enjoy namin yung itsura niya. Grabe, ng kalago.
ando
Dami nga namin na pagkwentuhan, iba-iba na. Tawang-tawa nga, oh. Kahit naman, makita nyo naman sa mga itsura namin. Nga, nagyaya na si Ma kasi nga yung mga anak ko.
n kaya.
Kaya ayan nga, magpapaalam na tayo. Bale Aslagan. Yan lang naman guys. Maraming maraming salamat. Bye!